Hello. Hello mga kalingap, andito po tayo sa lugar po nila Tatay Nestor. Yan, nandun po yung bahay nila, nandun po yung mga kasama natin. First time ko pong pumunta dito sa bahay nila Tatay Nestor. Yan. Nandun po yung mga kasama natin. <clears throat> Kasama natin sila Kuya Mel, si Roda Mix Vlog at saka si Founder Ann, then Kalingap Ga. So yan, nandoon sila guys. Sa bahay nila Tatay Nestor. So yan, kinakausap nila guys si Tatay Nestor, binisita nila, no. So tayo naman ay dito lang tayo sa malayuan. Yan, sa malayuan. Nakita ko si Tatay Nestor in person. So ayan. Nandoon sila sa bahay. Tapos ako naman ay dito-dito lang, no. Dito lang ako. Yan, ito yung lugar nila. First time nakarating. Mga dami palang bahay dito mga kalingap. Ang daming bahay. Tsaka meron din silang ano dito, no, yung star apple ba? Sarap sana yung star apple guys. Matamis daw. Matamis sana yung star apple. Yan. So, pasya lang tayo ito mga kalingap. First time po nating dumalo dito. Pumunta. Yan, tingin-tingin lang po tayo dito ng kung ano yung mga tanim na meron sila dito, mga prutas. Merong kakao. Ito, kakao dito, kakao. Ang dami palang mga ano dito, mga prutas dito guys. Oh. Pero wala lang bunga yung iba. Ang daming prutas. Ito ako na yan, dito lang. Dito lang tayo guys. Ayan sila dito guys.
Tatay Nestor, ano masasabi mo? Nadalaw ka ng isa sa bisita natin.
Nandito po sila, bahay ni Tatay Nestor. Isa po tayong dumalaw po dito. First time po sumama ako para marating ko tong lugar na to guys. Kasi hanggang ano lang kasi ako eh. Sa mga vlog-vlog lang nila. Ayan. No? So ayan, Kalingap Ga. Ang sarap sama na ng ano, star apple guys. Ang daming bunga. Ang daming bunga yung star apple, sayang. Sayang, sayang, sarap pa naman kumain ng star apple pero masyadong mataas.
Yung mga kalingap, oh, ang daming star apple, guys. Sarap talaga star apple, guys, oh. Ay, naglalaway po ako. Naglalaway po ako sa star apple, guys. Ang daming bunga, ang laki-laki pa mga bunga.
Enjoy life to the fullest.
Grabe, oh. Sayang.
Ulit, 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 ulit.
Oh, may pang panungkit lang sana, oh.
Fullest.
Mahal kaya to pagbilhin.
Lagyan mo ng ano, lagyan mo ng
Enjoy life to the fullest.
Grabe.
Yan ang payo niya kay Tatay Nestor. Enjoy life to the fullest. Maging masaya ka lang sa lahat ng mga ginagawa mo.
Ang ganda pala yan, ga. Yung suot mo, ga. Ang ganda yung suot mo.
Yan, mabubuhay kayo ng
May side pocket. Mga pa star apple, oh. Sarap sa naga, lagyan ng aso, ng ano ga, ng gatas. Gatas yellow, ang sarap ga. Kanina nagtingin-tingin.
Hinog ba? Wala mang hinog.
Meron, daming hinog nga eh. Ga, paakyatin mo ako. Diyan. Oh, malalaki pa o ga oh. Tamis daw yan ay. Oh, sayang yung star apple na.
Iwanan ko na sa Tatay Nestor, pagbalik ko na sa istarap.
<laughs> Oo nga, eh, sarap nga oh. Hindi ko alam kung ano eh, kasi may ano eh, kailangan. Mga baka may mga maraming langgam dyan. Makagat.
Antik.
Oo.
Huwag na.
Ayaw ko.
Putol yan.
Ang dami pa naman bunga oh. Sarap lagyan ng gatas. Yan.
Tatay Nestor, kamusta ka na po?
Wala daw umaakyat mga kalingap. Wala daw umaakyat eh.
Nagsisikap ka,
Mataas nga.
Masaya ba kahit nadalaw kayo ng ano, ng isa sa founder ng ano, ng apo nyo? Si Founder Ann. Ay, opo, meron po. Eh, hindi kami titigil dito sa inyo.
Ibon pala.
Walang makakapigil sa... Yan kasi po si Founder Ann po eh, nagmamadali makapunta rito. Ayan eh, gusto nga po kayo mabisita.
Niwala ko na laman lupa.
Sige, ang
Ibon daw. Matapang.
Ibon siya.
Ibon. Andyan oh, matalino.
Mag-picture kayo. Dali, picturean muna kita.
Oo. Saan po nag-aaral yan? Yung, ayun na ba yung si ano? Si
Criminology.
Dito tayong tatlo, tatay.
Ano yun?
Muna ni nanay.
Ay, araw-araw po 200 yan. Araw-araw 200 yan.
Kasi may nakita ako na ano yan, yung kapitbahay niyo, classmate niya.
Tay, tingin ka sa kanya, tay. Yan, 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 ganyan.
Magtinginan kayong dalawa. Magtinginan kayong dalawa.
Diba? Hindi kami tatlo.
Hindi, teka lang.
Pati si ano.
Wala ko lang kami.
Daw, may date kayo ni Papa.
Ano lang yun.
Ayan. Kami ay aalis na kami, mga kalingap. Tatay Nestor, first.
Salamat po.
Nice to meet you. Nice to meet you, Nay. Nice to meet you. First time po.
First time.
Yan, first time ko nakarating dito.
Po, salamat sa pagtanggap.
Ano po itong sombrero?
Ay, saka
Yan, kami ay aalis na. Thank you so much. Ayan, aalis na kami, mga kalingap.
Sa araw ng Yan, may aabangan tayo na date sa Sunday.
Sunday.
Charot!
Ba, may date talagang magaganap? Ba, may ma-date magaganap.
Huh. Mainis na naman yun sila Kuya Mel. Nagbuhat ako ng bigas.
Ayan, uwian na kami, guys.
Baka pananghali.
Uwian na kami. <laughs>